Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng may alam ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, kalokohan, sabog, hagdog, dumbbell ay angkop sa mga gustong sumaya na manonood. Action!
Basic, man! Anong katayang pinaggagawa nyo, ha? Ha?
Mukha kang balot. Mag-TikTok ka na lang.
Oo nga. Ha? Kala nyo ah, kami magti-TikTok? TikTok yourself. Bulik, bulok, tara, manda sa paglipad.
Bon, masyado maliit.
Ano ba ang silbi nito, ha? Ay, ay, sakit yun ah.
Ah, sige na, tita, sayaw.
Oh, I'm a ticker too.
Ay guys, natutuwa nga ako, guys. Pili lang, tol. Sayaw na, katoy po sa YouTube. Sige, te.
Si Iris na program din. Kana na po siya sila ba?
Taga-asa day mo, te?
Gabong na.
Taga?
Taga Bunga.
Abungga, shout out ang inyong lugar, be.
Kuyago. Angel Village sa Bunga sa North.
Ano, hindi ko narinig.
Ha?
Sige, banat.
Taga Bunga ra ba ko?
Sige. Sige, saya na, te. Siya to, sige. Oh, labi-labi.
Pasok ko mo na sa mga Pasok ko mo na.
I-post na to sa YouTube.
Oh. Salamat.
Sige. Sige. Sige.
Nana ko buhok do.
<laughs> Mga wakwak. <laughs> Ay, gwapa man gyapon. <laughs>
Ano ako niya ah.
Pakita ako sa YouTube. I-post ako ni sa YouTube. Sige, sayo pa. Sige.
Ano sa ako nga Hallelujah.
<laughs> Kata pila na sa'yo tayo.
Ako, taga Cuyago, Angel Village, Ocho, Abunga, Agusan Norte.
Ah,
Nganong niabot man ka diri, te?
Nakaabot ko sa Ampayon.
Uy, matrisan, uy, utangan sa piso, Kulang piso, day.
Wala ko na nakaabot ko. Tungod kay na nagla Nakaabot ko.
Nung matris ni mo?
Char.
Kana.
Day, utangan piso, day ba?
Mao ni imong
Kali.
Paris. Ah, It's okay.
Paris. Uy, matrisan ko, uy.
Lalaki man ka.
Dili, uy, budget ko, uy.
De, paila-ila sa imo de og baji ba ka sige.
Ay, sa video.
Ah, sige. Sige.
Bayot ko.
Sige.
Otro na ako, ah. Ako, taga Cuyago, Jabonga, Agusan Norte, Angel Village, Purok 8.
Buros na ba ko, oh, bantay ka. Hapit, hapit ako na buros.
Cuyago, to Laka, Angel Village.
Nganong niabot man ka diri?
Nakaabot ko diri tungod lang kay kanang nangayo lang ko kay wala na ko mahimo dito sa Bungga.
Ah, ba, mara. Ngayang asawa, asawa.
Asa may imong mga igsoon, te?
Si Ate Tirna, si Ate Norma, ito na lang kami kababae. Si Irie, si Tirna, Norma. Tulo kami kababae.
Tulo mo ka babae.
Nya.
Nya, tapos?
Ko.
Una, wala kami mahimo dito sa mga. Ano, nakaabot ko sa Ampayon.
Char.
Kaupat kong bayot, kaning budget.
Ah, so, nakoy pangutana nimo, te, ay sa
Saan may duha?
Sa lang.
Maguwang ko. Mangod man
sa
Sa Kababayan lang.
Amahan.
Ah, kababayan. So, i-shout out sa Diri TV, i-shout out sa inyong igsuon, te.
Si Ate Norma, si Ate Tirna, una ikatulo ako ng babae.
Ikaw, Col.
Ang laki,
Ang laki, bayot.
bayot, Matrisan.
<laughs> Kay Facebook nga dito.
Na, Col.
Ko, bayot ko.
Tapos, lumasok ka sa Panigana.
Nabi. Oh.
Na maglisod kami pagpakaon sa
Sa bukid ko puyo.
Nagpuyo.
Na, nagkaon kaning balanghoy, kamote, saging.
Nagkaon balanghoy, kamote.
Balanghoy gabi, saging kamuti, ang among pagkaon na mga lagot mo
Ala Bay.
Ay, sabi, i-stop sa i-stop sa Gusto na ko nga akong istorya ba?
sa kalisod
Niya ako karon sa Ampayon, mga ka-idol. So, unta nga masuportahan ninyo ang akong YouTube channel, Jhonfred Vlogger. Hinaut ko nga matabangan nato si Auntie kay taga sa kate.
Taga Bungga.
Shout out po sa tanan taga
Abungga.
Shout out po sa tanan taga Zamboanga, sa mga igsoon ni Ante. Unta na guys nga makita na nga ma suportahan nato si Ante sa iyang pagka
Pobre.
Pobre. Oh, maora na, guys. Thank you.
Ang amalan Irene Jocelyn Lapugang Pindon.
Jocelyn.
True, ate?
Si Jocelyn Lapugang Pindon.
Salamat eh.
Hala ka, ni Matris na buka ha.
Bye.
Hello. Thank you. Bye-bye.
Ba?
Bye-bye, salamat.
Saan na ba ko ha? Bantay ka.
Ay, hinabang sa kuha.
Oh, pakiliyog lang og tawag lang ka, ante. I-post lang namo ang iyang one number sa vlogger din niya. Pagsabay lang namo. Kung gisa ganahan mo tabang sa iya ha. Tabang lang sa pamagi sa paghatag sa number. Salamat.
Thank you. Thank you sa inyo nga nakatabang mo sa kuha.
I-post na po ninyo na no.
Ako, taga Cuyago, Angel Village, Otso, Abunga, Gumasan Norte.
Ah, sabi.
Nganong niabot man ka dirite?
Nakaabot ko sa Ampayon.
Uy, matrisan, uy, utang sa piso, kulang piso, day.
Wala ko na nakaabot ko. Tungod kay na ay nagla Nakaabot ko.
Nung matris ni mo?
Char.
Kana.
Day, utang nga piso, day ba?
Mao ni imong
Kali.
Paris. Ah, it's okay.
Paris. Uy, matrisan ko, uy.
Lalaki man ka.
Dili, oy, baji ko, oy.
De, paila-ila sa imo de og baji ba ka sige.
Ay, sa video.
Ah, sige. Sige.
Bayot ko.
Sige.
Otro na ako, ah. Ako, taga Cuyago, Jabonga, Agusan Norte, Angel Village, Purok 8.
Tuno. Buros na ba ko, oh, bantay ka. Hapit, hapit ako na buros.
Cuyago, to Laka, Angel Village.
Ngano niabot man ka dire?
Nakaabot ko diri tungod lang kay kanang nangayo lang ko kay wala na ko mahimo dito sa Bungga.
Oh, ba, mala. Ngayang asawa, asawa.
Asa may mga igsoon, te?
Si Ate Tirna, si Ate Norma, ito na lang kami kababae. Si Iris, si Tirna, Norma. Tulo kami kababae.
Tulo mo ka babae.
Nya.
Nya, tapos?
Ko.
Ina, wala kami mahimo dito sa mga. Ano, nakaabot ko sa Ampayon.
Char.
Upat kong bayot, kaning baji.
Ah, so, nakoy pangutana nimo, te, ay sa
Sa may duha.
Sa lang.
Maguwang ko. Mangod man
sa
Sa Kababayan lang.
Amahan.
Ah, kababayan. So, i-shout out sa Drizzy TV, i-shout out sa inyo ang igsuon, te.
Si Ate Norma, si Ate Tirna, una katulo ako na babae.
Ikaw, Col.
Ang laki.
Ang laki, Bayot.
Bayot. Matrisan.
<laughs> Kay Facebook nga dito.
Dakol.
Ko, bayot ko.
Tapos, lumaki pa sa Paniliana, na maglisod kami pagpakaon sa
Oh. Sa bukid ko puyo.
Puyo.
Na nagkaon kaning balanghoy, kamuti, saging.
Balanghoy gabi, saging kamuti, ang among pagkaon na mga lagot mo
Allah
Ay sabay i-stop i-stop sabay kaya.
sa
Gusto na ko nga akong istorya ba? Niya ako karon sa Ampayon, mga ka-idol. So unta nga masuportahan ninyo ang akong YouTube channel, Jhonfred Vlogger. Hinaut ko nga matabangan nato si Auntie kay taga sa kate.
Taga Bunga.
Shout out po sa tanan taga Abunga.
Shout
Shout out po sa tanan taga Zamboanga, sa mga igsoon ni Ante. Unta na guys nga makita nga ma suportahan nato si Ante sa iyang pagka
Pobre.
Pobre. O maora na guys. Thank you.
Ang amalan, Irene Jocelyn Lapugang Pindon.
Jocelyn.
True, ate?
Si Jocelyn Lapugang Pindon.
Salamat eh.
Hala ka, ni Matris na buka ha.
Bye!
Hello. Thank you. Bye-bye.
Ba?
Bye-bye, salamat.
Saan na ba ko ha? Bantay ka.
Ay, mga pagkatuwa.
Oh, pakilihog lang og tawag lang ka, ante. I-post lang namo ang iyang one number sa vlogger din niya. Pagsabay lang namo. Kung gisay ganahan mo tabang sa iya ha. Tabang lang sa pamagi sa paghatag sa number. Salamat.
Thank you. Thank you sa inyo nga nakatabang mo sa kuha.
I-post na po ninyo na na.
<laughs> Hapit na.
Hapit na.
Ako, taga Cuyago, Angel Village, Ocho, Abunga, Agusan Norte.
Ah, sabi.
Nganong niabot man ka dirite?
Nakaabot ko sa Ampayon.
Uy, matrisan, uy, utangan sa piso, kulang piso, day.
Wala ko na Tungod kay na ay nagla Nakaabot ko.
Nung matis ni mo?
Char.
Kana.
Day, utangan piso, day ba?
Mao ni imong
Bali.
Paris. Ah, it's okay.
Paris. Uy, matrisan ko, uy.
Lalaki man ka.
Dili, uy, baji ko, uy.
Day, paila-ila sa imo day og baji ba ka sige.
Ay, apoy sa video dong.
Ah, sige. Sige.
Bayot ko.
Sige.
Otro na ako, ah. Ako, taga Cuyago, Jabonga, Agusan Norte, Angel Village, Purok Otso.
Buros na ba ko, oh, bantay ka. Hapit na, hapit ako na buros.
Cuyago, to Laka, Angel Village.
Ngano niabot man ka diri?
Nakaabot ko diri tungod lang kay kanang nangayo lang ko kay wala na ko mahimo dito sa Bungga.
Oh, ba, mara. Ngayang asawa, asawa.
Asa may mga igsoon, te?
Si Ate Tirna, si Ate Norma, ito na lang kami kababae. Si Irie, Tirna, Norma. Tulo kami kababae.
Tulo mo ka babae.
Nya.
Nya, tapos?
Ina, wala kami mahimo dito sa mga. Ano, nakaabot ko sa Ampayon.
Char.
Upat kong bayot, kaning baji.
Ah, so, nakoy pangutana nimo, te, ay sa
Sa may duha. Maguwang Mangod man
Sa kwan lang.
sa
Sa Kababayan lang.
Amahan.
Ah, kababayan. So, i-shout out sa Drizzy TV, i-shout out sa inyo ang igsuon, te.
Si Ate Norma, si Ate Tirna, una katulo ako ng babae.
Ikaw, Col.
Ang laki,
Ang laki, bayot.
bayot, Matrisan.
<laughs> Kay Facebook nga dito.
Na, Col.
Ko, bayot ko.
Tapos, lumasok ka sa Panibana na maglisod kami pagpakaon sa
Sa bukid ko puyo.
Nagpuyo.
Na, nagkaon baring balanghoy, kamuti, saging.
Nagkaon
Walang gabi, saging kamuti, ang among pagkaon na mga lagot mo.
Allah, Bay.
Ay, sabay, i-stop sa i-stop sa Gusto na ko nga akong istorya ba?
Sa kalisod
Niya ako karon sa Ampayon, mga ka-idol. So, unta nga masuportahan ninyo ang akong YouTube channel, Jhonfred Vlogger. Hinaut ko nga matabangan nato si Auntie kay taga sa kate.
Taga Bunga.
Shout out po sa tanan taga
Abunga.
Shout out po sa tanan taga Zamboanga, sa mga igsoon ni Ante. Unta na, guys, nga makita nga ma suportahan nato si Ante sa iyang pagka
Pobre.
pobre. O maora na, guys. Thank you.
Mga walan, Irene Jocelyn Lapugang Pindon.
Jocelyn.
True, ate?
Si Jocelyn Lapugang Pindon.
Salamat, eh.
Hala ka, ni Matris na buka ha.
Bye!
Hello. Thank you. Bye-bye.
Ba?
Bye-bye, salamat.
Saan na ba ko ha? Bantay ka.
Ay, mga pagkakuha.
Oh, pakilihog lang og tawag lang ka, ante. I-post lang namo ang iyang one number sa vlogger din niya. Pagsabay lang namo. Kung kinsa ganahan mo tabang saya ha. Tabang lang sa pamagi sa paghatag sa number. Salamat.
Thank you. Thank you sa inyo nga nakatabang mo sa kuha.
I-post na po ninyo na no.
<laughs> Hapit na.
Hapit na.
Ako, taga Cuyago, Angel Village, Ocho, Jabonga, Agusan Norte.
Ah, sabi.
Nganong niabot man ka diri, te?
Nakaabot ko sa Ampayon.
Uy, matrisan uy, utang sa piso, Kulang piso day.
Wala ko na nakaabot ko. Tungod kay na ay nagla Nakaabot ko.
Nung matris ni mo?
Char.
Kana.
Day, utang nga piso day ba?
Mao ni imong
Kali.
Paris. Ah, it's okay.
Paris. Uy, matrisan ko uy.
Lalaki man ka.
Dili oy, budget ko oy.
De, paila-ila sa imo de og baji ba ka sige.
Ay, apoy sa video dong.
Ah, sige. Sige.
Bayot ko.
Sige.
Otro na ako, ah. Ako taga Cuyago, Jabonga, Agusan Norte, Angel Village, Purok Otso.
Buros na be ko, oh, bantay ka. Hapit na, hapit ako na buros.
Cuyago to Laka, Angel Village.
Ngano niabot man ka diri?
Nakaabot ko diri tungod lang kay kanang nangayo lang ko kay wala na ko mahimo dito sa Jabonga.
Ah, ba, mara. Ngayang asawa, asawa.
Asa may imong mga igsoon, te?
Si Ate Tirna, si Ate Norma, ito na lang kami kababae. Si Irie, si Tirna, Norma. Tulo kami kababae.
Tulo mo ka babae.
Nya.
Nya, tapos?
Una, wala kami mahimo dito sa mga. Ano nakaabot ko sa Ampayon.
Char.
Upat kong bayot, kaning budget.
Ah, so, nakoy pangutana nimo, te, ay sa
Sa may duha?
Sa lang.
Maguwang ko. Mangod man
Sa
Sa Kababayan lang.
Amahan.
Ah, kababayan. So, i-shout out sa Diri TV, i-shout out sa inyong igsuon, te.
Si Ate Norma, si Ate Tirna, una katulo ako ng babae.
Ikaw, Col.
Ang laki,
Ang laki, bayot.
bayot, Matrisan.
<laughs> Kay Facebook nga dito.
Na, Col.
Ko, bayot ko.
Tapos, lumasok ka sa Panigana.
Nabi.
Nga maglisod kami pagpakaon sa
Sa bukid kinupuyo.
Nagpuyo.
Na, nagkaon kaning balangoy, kamuti, Saging.
Nagkaon balangoy, kamuti.
Balanghoy gabi, saging kamuti, ang among pagkaon na mga lagot mo.
Allah!
Ay, sabi, i-stop sa i-stop sa Gusto na ko nga akong istorya ba?
Sa kalisod
Niya ako karon sa Ampayon, mga ka-idol. So, unta nga masuportahan ninyo ang akong YouTube channel, Jhonfred Vlogger. Hinaut ko nga matabangan nato si Auntie kay taga sa kate.
Taga Bunga.
Shout out po sa tanan taga
Abunga.
Shout out po sa tanan taga Zamboanga, sa mga igsoon ni Ante. Unta na guys nga makita na nga ma suportahan nato si Ante sa iyang pagka
Pobre.
Pobre. Oh, maora na, guys. Thank you.
Ang pangalan, Irene Jocelyn Lapugang Pindon.
Jocelyn.
True, ate?
Si Jocelyn Lapugang Pindon.
Salamat eh.
Hala ka, ni Matris na buka ha.
Bye!
Hello. Thank you. Bye-bye.
Ba?
Bye-bye, salamat.
Saan na ba ko ha? Bantay ka.
Ay, hinabang sa kuha.
Oh, pakilihog lang og tawag lang ka, ante. I-post lang namo ang iyang one number sa vlogger din niya. Pagsabay lang namo. Kung gisay ganahan mo tabang sa iya ha. Tabang lang sa pamagi sa paghatag sa number. Salamat.
Thank you. Thank you sa inyo nga nakatabang mo sa kuha.
I-post na po ninyo na no.
<laughs> Hapit na.
Hapit na.